Na, dira ka lang sa sulod linya. Ah. Mm. Yan, amo ng preno.
Buy-an ko clutch ha.
Mm, buyan mo lang clutch. Na. Na, sige. Oo. Di nang kalo ko.
O, di sulod.
Na. Lantaw-lantaw ko sa likod mo. Na, oh. Abaw, uma.
Tunga lang ka.
Diretso lang po, ate. Pakidiretso lang po.